Araw mga kabayan, ito yung aking itinanim na aloe vera. Ngayon ay hindi naman sinasadya ay maraming mga medicinal plant o halamang gamot ang tumubo. Ito mga kabayan, aking isa-isahin sa inyo dito sa santanimang ito ang mga halamang makatutulong sa iba't ibang uri ng ating karamdaman. Ito yung isa na tumubo na rin. Ito kung tawagin ay tawa-tawa, buto-butones o gatas-gatas. At ito naman yung original na itinanim ko, aloe vera. At ang kanyang scientific name ay Aloe barbadensis Miller. At ito naman yung isa pang tumubo mga kabayan. Yan. Itong tinatawag natin na stinging nettle o lipang aso. Ito ay napakarami ng benepisyo sa ating kalusugan at meron din tumubo na kung tawagin ay sampasampalukan, damong nato o tiyangkapedra. At ito ay dalawang klase. Ang isa yung kulay pula. Yan. Yan ay mga napakadami ding mga maitutulong sa ating kalusugan. Ito naman pasuloy pa lamang ito mga kabayan. Itong maliliit nito, yan naman ang pansit-pansitan o lasimang bato. Kaya ako sinuswerte mga kabayan dahil sa isang tanimang ito ng black seedling bag ay iba't iba ang tumubo. Ay ngayon hindi ko na siya ginagamit sapagkat ito pwede rin magamit sa oras ng pangangailangan kapag tayo ay nangailangan na ito ay ating gamitin sa ating mga karamdaman. At ito yung mga iba, ang ilan sa mga benepisyo. Katulad mga kabayan, itong tawa-tawa o gatas-gatas. Ito ay mainam sa mga taong may lagnat at magaling din ito sa mga may mga pamamaga at may anti-inflammation at nakakatulong din ito sa mga taong may sintomas ng sakit sa bato. Kaya kung tawagin dito, stone breaker. Yan, napakagaling din ito. At ito mga kabayan, isa namang ito, aloe vera. Ito namang aloe vera, ang benefits ng mga kabayan ay nakakaganda ng tubo ng buhok, nagpapakapal ng tubo ng buhok, nakakontrol ng pagkalagas, at ito'y nagtataglay din ng maraming benefit sa ating kalusugan. Mahusay sa kalusugan ng ating balat, nagpapakinis, at sa mga second born na paso, napakaganda natin sa ating ilagay. At ito naman mga kabayan, ang stinging nettle. Ito naman kung tawagin sa ibang lugar ay lipang aso. Ito ay mahusay din sa mga tao na may mga sintomas ng prostate cancer. Ang ginagawa dito ay ating ilalaga, gagawin tsaa at iinom yung, iinumin yung kanyang tsaa ng tatlong beses maghapon. At ito namang dahon ito, ito hindi man makati kapag hindi nasayad dito sa ating ganito. Pero pag dito, wala siyang kati. At pwede natin ilahok ito sa mga gulay na balatong, ito ay masarap. At ito ay nakakatulong din sa pagpapaginhawa ng ating pag-ihi. Ito merong diuretic properties. At ito naman mga kabayan, isa pa, ito naman yung Ito mga kabayan, ang sampa-sampalukan. Yan, at ito naman yung maliliit niya na isang kulay pula. Ito ay dalawang variety. Ito ay mahusay din sa mga kagat ng insekto, kagat ng aso. Didikdikin natin ng kanyang dahon at yung katas ay itatapal sa apektadong bahagi. Pwede rin natin gawin tsaa ito at mahusay din ito sa mga may karamdaman na sakit sa bato at ito merong anti-inflammatory properties. Napakaganto mga kabayan. So yan mga kabayan, at yun namang isa pang tubong itong maliliit na pansit-pansitan, yan yung tataglay din ng anti-inflammatory properties. Maliliit pa lamang. Ay ang gagawin ko dito mga kabayan ay aking alagaan at aking didiligan para isang taniman, marami na akong mga medicinal plant. So mga kabayan, hanggang dito na lamang at sana'y nagustuhan niyo ang ibinahagi ko ito sa mga benepisyo ng mga halamang gamot na ito. Good luck and good health at sana'y may natutunan kayo. Magandang araw, kabayan.